Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Albis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean Keferes, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang mga talim naman na nasa paligid ng tubuhan, umarangkada na din ng pag-atake ang mga ito sa kanila. Doon naman sa unahan, kitang-kita nila ni Lucas ang buong kaganapan na iyon. At wika naman ng pang-apat sa kanila na walang iba kundi ang tunay na si Nanay Candida. Nagsisimula na sila, Lucas. Kailangan na natin na tumulong. Susubukan kong mawasak at mabasag ang mga inilatag na mga patibong na usal ng mga ito sa paligid na nagiging dahilan kung bakit hindi gumagana ang ibang mga karunungan nila ni BOTYOK. Kailangan na maibalik ko ang lakas natin para malabanan natin ang mga ito ng lakas sa lakas. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, agad na kumilos na ang mga ito. Napakabilis na nagtatakbuhan ang mga ito sa gitna ng palayan habang nag-uusal na ng mga orasyon. Samantalang sina BOTYOK naman, agad na hinarap ng mga ito ang mga papaataking mga kalaban sa kanila. Agad na sinunggaban ng mga ito ang mga talim na umaatake na sa kanila gamit ang mga matatalas na mga armas. Pati itong si Tatay Kunsing, agad na hinugot nito ang dalang matalas na itak. Ngunit napalingon itong si Tatay Kunsing nang atakihin na ng mga abwak na galing sa ilalim ng lupa itong si Nanay Candida.
Agad na napasigaw ang matandang albularyo na sa mga pagkakataon na iyon hindi pa rin napagtanto na linlang at huwad lamang ang katawan nitong si Nanay Candida na nandoon. Agad itong pumihit para tulungan ang kaibigan na babaylan. Ngunit hinarang na ito ni Butchok. Agad na wika nitong si Butchok. "Hayaan mo na, Tatay Kunsing. Hindi si Nanay Candida ang isang iyan." Kumunot pa nga ang noo nito at hindi maintindihan ang sinasabi nitong si Butchok. Ngunit napatigil din ang pag-iisip ng matandang albularyo nang masagot ang kanyang katanungan sa isipan. Dahil nang makita niyang maabot ng mga abwak itong si Nanay Candida, biglang naghihiwalay ang katawan nito sa pagiging mga baging. Wikang muli nitong si Butchok. "Kailangan na natin natatagan ang ating pakikipaglaban sa mga ito, Tatay Kunsing. Darating din si Nanay Candida." At pagkatapos agad na sinalubong nitong si Butchok ang mga kalaban na mga talim at ang mga nagsiliparan pababa ng mga abwak. Nagpapasalamat pa rin itong si Butchok dahil kahit na hindi niya nagagamit ang kanyang mga portal, nagagamit naman niya ang kanyang mga matatalas na mga paarko na kaya niyang ihagis at pagalawin sa ibabaw ng ere, na nagiging dahilan iyon para bago pa tuluyan na makababa ang mga nagsiliparan na mga abwak, tinamaan na ang mga ito ng mga paarko nitong si Butchok. Hindi din nagagamit nitong si Gabriel ang kanyang mga karunungan sa mga usal. Ngunit nagawa naman itong makipagsabayan sa lakas at bilis ng mga kalaban. Kaya nagawa pa rin nitong si Gabriel na mapapatumba ang mga ito. Itong si Pablo, napatumba niya ang dalawa doon sa mga talim at napatay. Ngunit dahil hindi niya nagagamit ang kanyang kakayahan sa pagtapak sa mga anino, nagiging dahilan iyon para masusugatan din ito at pati itong si Tatay Kunsing nasugatan din ang matandang albularyo sa kabila na napatay niya ang dalawang mga abwak na nasa ilalim ng lupa. Umatake na din itong si Joel at itong si General Berto na ubod ng bilis na nakalapit agad kay Butchok at pagkatapos nagpakawala ng mga pag-atake. Tinamaan sa dibdib itong si Butchok at natumba sa lupa. Agad na naramdaman itong si Butchok ang kirot at pag-agos ng mainit na likido galing sa kanyang sugat na natamo.
Ngayon, napagtanto nitong si Botyok na bumabagal na din ang kanyang mga kilos dahil hindi man lamang niya naiwasan ang ginawang pag-atake ng alas sa kanya. O maaring mas mabilis lamang itong si General Berto. Ngunit nakita naman niya ang ginawang pag-atake nito sa kanya. Hindi nga lamang nagawa niyang maiwasan ang mga ito. Muling gumalaw na ang pinuno ng mga talim para tuluyan na itong si Botyok. Ngunit agad itong napatigil nang mayroong biglang sumulpot doon ng mga nilalang. Agad na nagpakawala ng mga pagsapak itong si Buno na nagiging dahilan para mapatigil sa pag-atake itong si General Berto at umiwas sa mga pag-atake ng bata. Nandoon na din itong si Nanay Candida. Agad na tumulong na din ito sa kanila at wika ng babaylan.
Takpan ninyo ang inyong mga tainga. May gagawin lamang ako para mawasak ang mga nakabaon na mga usal ng mga ito dito sa paligid.
Mabilis naman na sumunod ang mga ito sa sinasabi at pinag-uutos nitong si Nanay Candida. Maliban lamang kay Tatay Kunsing na sa mga pagkakataon na iyon, abala sa pag-atake doon sa mga abwak na nasa ilalim ng lupa. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang umindak na sa lupa itong si Nanay Candida at kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Pagkatapos ibinato na nito ang malakas na mga usal na pambasag at pangwasak. Matapos na magawa iyon ng babaylan, agad na umiinog ang buong paligid at nakakaramdam ang lahat ng kakaibang mga puwersang parang nag-uumpugan. At pagkatapos, biglang gumaan ang pakiramdam nila ni Botyok na ibig sabihin lamang matagumpay na nawasak nitong si Nanay Candida ang mga nakabaon na mga usal na nasa paligid. Ngunit biglang humandusay na lamang itong si Tatay Kunsing at umagos ang dugo galing sa kanyang tainga at ilong. Hindi nito nakayanan ang lakas ng puwersang pinakawalan ni Nanay Candida. Hindi din nagawa nitong matakpan ang kanyang mga tainga tulad ng utos ng babaylan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, pakiramdam ng mga ito, bumalik na ang kanilang kalakasan. Itong si Pablo, agad nang sinubukan kung gagana na ba ang kanyang karunungan sa mga pagtapak sa mga anino. Agad nang umatake ito, sinubukan ng tapakan ang mga lumulubong mga lupa habang nag-uusal din ng mga orasyon. Samantalang itong si Gabriel, agad nang tumayo ito at sinubukan na mag-uusal ng mga orasyon. Napaluhod na kasi itong si Gabriel dahil tinamaan na ito ng mga pag-atake ng mga talim at nitong si Joel. Tulad din kasi ni Botyok, bumabagal din kasi ang kilos ng binatang pulis. Itong si Botyok, agad na wika nito kay Nanay Candida.
Nanay Candida, tama nga ang ginagawa natin at napagtanto kong totoo ang mga hinala mo nung una pa lamang. Ngayon na, sa akin ang pinuno ng mga talim. Ako ang papatay kay General Berto. Pagbabayaran niya ang kanyang ginawa sa akin. Galit na galit na wika nitong si Botyok habang nagpabao na ng mga malalakas na usal sa kanyang mga matatalas na mga paarko. Sagot naman itong si Nanay Candida.
Ikaw na ang bahala sa isang iyan, Dodong Botyok. Ngunit mag-iingat ka pa rin dahil kahit na nabasag ko ang kanilang mga nakalatag na mga usal, mukhang kakaiba din ang lakas ng demonyong iyan.
Pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Botyok, bitbit pa rin ang mga matatalas nitong mga paarko. Dinaluhong na nito itong si General Berto habang nag-usal na ito ng mga orasyon. Mabilis naman na kumilos sina Luis at Lucas gamit ang kanilang mga armas. Agad nang pinaghampas ng mga ito ang lupang kinaroroonan nila habang sinasabayan ng mga pag-usal ng mga orasyon. Matapos lamang ang ginawa ng dalawa, biglang naglabasan ang mga abwak galing sa ilalim ng lupa at nangingisay ang mga ito na parang binuhusan ng mainit na tubig. Nalalapnos kasi ang kanilang mga balat. Nang umindak naman itong si Nanay Candida sa lupa, kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita, agad nabibiyak ang lupang kinaroroonan ng mga ito at may mga naglabasan na mga baging. Samantalang ang ilan sa mga baging agad na pumulupot ang mga ito doon sa mga katawan ng mga abwak na nanatili sa ilalim ng lupa at agad na pinisak ang kanilang mga katawan. Ang iilan naman sa mga baging agad na inabot ang mga talim at ang mga abwak na nag-anyo na sa pagiging mga aswang. Nang makita iyon nitong si General Berto, agad na gumawa ito ng paraan. Ngayon niya napagtanto, nakakaiba din pala ang lakas ng mga kalaban nila ngayon. Agad itong dumapa sa lupa, sabay ng mga pag-ihip nito at sabay din ng mga pagbato ng mga usal. Matapos lamang iyon, biglang umalagwa din doon ang mga malalakas na pag-ihip ng hangin na humihiwa sa mga baging nitong si Nanay Candida na nagiging dahilan para magiging putol-putol ang mga ito sa maliliit na parte. Nagpapatuloy sa pag-alagwa ang malalakas na hangin na nagiging sanhi din para mapilitan na umilag ang grupo nila ni Nanay Candida. Mabilis naman na umibis itong si Nanay Candida na agad na binitbit ang katawan ni Tatay Kunsing para madala ito sa ligtas na lugar.
Maagap din na tinulungan nitong si Buno itong si Pablo nang tamaan ito ng hangin na pinalabas ni General Berto. Nahihiwa kasi ang katawan nitong si Pablo na nagiging dahilan para magkakaroon ng mga sugat itong si Pablo sa kanyang katawan. Agad na sinundan nitong si Buno ang lola nitong si Nanay Candida para dalhin din itong si Pablo sa ligtas na lugar. Nababawasan na ang mga ito dahil hindi na kaya ng dalawa nilang kasama ang makipaglaban pa. Ngunit hindi naman napanghinaan ng loob sina Botyok at Gabriel. Patuloy na nakipaglaban ang mga ito doon sa maraming mga kalaban. Katulong din itong si Buno sa mga ito. Itong si Botyok, nanggigigil na ito sa galit dahil nga sa pinalabas na hangin nitong si General Berto. Nahirapan siyang maabot ang general dahil nga iniiwasan pa niya ang mga matatalas na mga pag-ihip ng hangin na umaatake sa kanya. At isa din iyon sa dahilan para muling tamaan itong si Botyok ng mga pag-atake nitong si General Berto. Mayroong matutulis na mga kuko ang general na nagagamit nito para makapagbigay ng pinsala sa bawat matatamaan. Nagawa din itong matablan itong si Botyok ng ganon katindi. Napasadsad sa lupa itong si Botyok at muling naramdaman ang bagong sugat sa katawan. Muling umarangkada ng mga pag-atake itong si General Berto gamit ang kakaibang bilis at agad na muling inatake itong si Botyok ng mga pagkalmot. Muling tinamaan naman ang binatilyong sundalo at muling bumagsak sa lupa. Ngunit sa pagbagsak nito sa lupa, agad na nagiging putik ang katawan ng binatilyo, na ibig sabihin lamang nakagawa na ng huwad na katawan itong si Botyok. Pagkatapos, nakita nitong si General Berto ang bilugan na hugis sa lupa at agad niyang napagtanto na mga portal ang mga ito. Biglang umalagwa naman ang mga armas na paarko nitong si Botyok na agad na tumama sa katawan ng general galing sa likuran. Ngunit dumiretso lamang ang mga ito na parang hangin lamang ang tinamaan na mas ikinagulat nitong si Botyok. Sigurado kasi siyang tinamaan niya ito, ngunit tumagos lamang ang kanyang mga armas sa katawan ng general. Pumihit naman ang general at wika nito sa kanya. <laughs> Magaling. Mukhang malakas ka din, bata. Kaya mong makagawa ng mga portal at natitiyak kong nasa kakaibang antas na ang kalakasan mo. Masisiyahan talaga ako sa pakikipaglaban sa iyo ngayon. <laughs> Napatitig itong si Botyok doon sa nilalang. Sa isip ni Botyok, mukhang may ginagamit ang alas na ito na kakaibang mga usal o kapangyarihan. Hindi kasi maaring hindi ito tinatamaan at tinatablan. Agad na naglatag muli ng mga portal itong si Botyok at pagkatapos biglang nawala na naman ito sa kanyang kinaroroonan. Tatlong mga portal ang inilatag ng binatilyong sundalo. May susubukan siyang gawin para masubukan niya talaga ang karunungan ng kanyang kalaban. Sumulpot itong si Botyok doon sa unahan na portal at gamit ang kanyang tirador, agad na binira niya itong si General Berto at pagkatapos agad na muling dumaan ang bata sa kanyang portal, papalapit na doon sa kanyang kalaban. Walang pakialam na itong si Botyok kung tumama ba o hindi ang kanyang pinakawalan na pagbira ng tirador. Ang mahalaga sa kanya, masusubukan niya kung hindi ba talaga tatamaan ang alas na ito. Naiwasan nga nitong si General Berto ang pagbira ni Botyok, ngunit tuluyan naman na naabot ito ng binatilyo at agad na nagpakawala ng mga pag-atake itong si Botyok. Sunod-sunod na tinamaan niya ito sa may likuran. Ngunit gayon pa rin agad na umikot ang general at hindi man lamang iniinda ang mga tama nito sa likod. At muling nagtataka din itong si Botyok dahil batid niya sa kanyang sarili na tumama ang kanyang mga pagtarak ng mga paarko sa likod nitong si General Berto. Ngunit parang tumagos lamang ang lahat ng kanyang mga pag-atake at hangin ang kanyang tinamaan. Kamuntikan pa nga siyang mahagip ng general ng mga pagkalmot. Napaatras agad itong si Botyok at napapayuko. Gulong-gulo na ang isipan nitong si Botyok. Hindi niya talaga maintindihan kung bakit hindi tumama ang kanyang mga pag-atake sa katawan ng pinuno ng mga talim. At nakita niyang tumitig ito ng napakatalim sa kanya. Ang muling wika naman nitong si General Berto sa kanya. Ngayon ka lamang ba nakakaranas ng ganitong kakayahan, bata? <laughs> Kung inaakala mong katulad ako sa mga nakaraan mong nakakalaban, nagkakamali ka. Hindi ako magiging alas kung hindi kakaiba ang aking tangang lakas. Ngunit sa ngayon, mukhang kinakailangan mo ng umatras namin. Inamin ko, kakaiba ang lakas ninyo. Ngunit sa susunod natin na pagkikita, tutuluyan na kita.
At pagkatapos ng pagkawikang iyon, agad na umindak sa lupa itong si General Berto. Batid nila ni Gabriel at Botyok na gumagawa ang mga ito ng mga usal para makatakas at makalayo. Kaya ang ginawa ng dalawa, mabilis na gumawa din ng usal itong si Botyok para makontra ang gagawin ng kanilang kalaban.
Ngunit biglang umarangkada ng pag-atake itong si General Berto ng ubod ng bilis na wala pang isang segundo. Agad na itong nakalapit sa kanilang kinaroroonan. Kakatapos pa lamang ng mga ginagawang usal ni Botyok sa mga sandaling iyon at hindi na niya naibato pa ito dahil inatake na sila ng pinuno ng mga talim. Kamuntikan ng tamaan itong si Botyok. Agad itong nakakaiwas. Ngunit hindi pinalad itong si Gabriel na tinamaan sa kanyang dibdib. Naging dahilan iyon para tumalsik itong si Gabriel doon sa mga tubuhan. Nakita din itong si Nanay Candida ang kaganapan na iyon at namangha ang babaylan sa kakaibang lakas ng kanilang kalaban. Pagbalik kasi ng matanda, naabutan niyang duguan na ang dalawang mga apo na sina Botyok at itong si Gabriel. At nakita pa niyang tumalsik itong si Gabriel nang tamaan ng kanilang kalaban na isang alas. Biglang humahagibis palayo na itong si General Berto para tuluyang nang makalayo sa kanila. Nakapagpasya na kasi na tumakas na ang mga ito dahil nakabulagta na halos lahat ng kanyang mga kasamahan at mga tauhan at batid din itong hindi niya kakayanin ang lahat ng mga kalaban na nasa paligid. Naramdaman din kasi nitong si General Berto ang kakaibang kalakasan ng matandang babaylan. Naisip nito na baka mabasag pa ang kanyang kakaibang kalasag. Nagawa nga nitong malinlang sila sa pagsagawa ng huwad na katawan na nakakasama nila sa sasakyan kanina na hindi man lamang nila namalayan. Ibig sabihin lamang kakaiba ang lakas ng babaylan. At sa tingin niya, kailangan na maabisuhan niya ang kanyang mga kasamahan na mga alas tungkol sa grupo ng babaylan. Ngunit bago pa tuluyan na makalayo ang mga ito, biglang sumulpot naman itong si Buno na nagpakawala agad ng malalakas na mga pagbayo. Ngunit biglang sumulpot naman itong si Joel na agad na sinalo ang mga pagsuntok ni Buno na labis naman na ikinagulat nitong si Buno. Unang bises ngayon na mayroong nilalang na nakayanan na saluhin ang kanyang mga suntok. Kakaibang lakas din meron ang kaibigan na pulis nitong si Gabriel na kayang tapatan ang lakas na meron itong si Buno. Mabilis na kumilos itong si Nanay Candida dahil nasipat niyang papaatake na ang pinuno ng mga talim sa batang si Buno. Batid niyang ang mga bata pa naman ang kailangan ng mga ito. Maagap na nahila ni Nanay Candida itong si Buno gamit ang kakaiba nitong bilis at agad na nagpakawala ng mga baging itong si Nanay Candida para malito ang mga kalaban. Kahibla na lamang at matamaan na sana itong si Buno. Kakaiba kasi ang bilis nitong si General Berto na sa isang pagkisap mata lamang agad na itong nakakalapit sa kanila.
Ngunit sa ngayon, tuluyan nang lumayo ang tatlo. Iniwan na lamang ng mga ito ang mga kasama nilang namatay na nagkalat doon sa paligid.